Cause it's Taco Tuesday.
What is up sa inyo mga boss? Lods, in today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa precinct natin para bumoto. Kasi araw ngayon ng Oktubre thirty, araw ng botohan mga lods. Kayo din ba? Nakaboto na rin ba kayo? So ito, papunta na ako dito sa eskwelahan ng Shilito para ma ma-exercise natin yung rights ng pagboto natin. Alright, pipili tayo ngayon ng mga mga karapat dapat na mamuno sa ating barangay. Ito na yung punong barangay at ang mga kawani nitong mga kagawad.
<laughs> Okay.
So ito na, nakita ko na nga yung aking precinct number at ang room, room ng aking pagbobotohan.
Akyat na tayo para bumoto.
So dito sa mga oras na to ay uh, ba, pinagbabawal na mag-video, kaya puputulin na natin tong ating pagre-record natin dito.
one, two, eight, seven.
Siguro uh, pagtapos na lang kapag meron na tayong bagong uh, manicure sa ating daliri. Alright?
Ayan, natatapos na ako bumoto. Bilis lang naman. It takes oh, two minutes lang. Kasi wala namang pila. So, maganda na yung maaga. Tsaka, barangay election lang naman kaya mabilis naman yung pila. Alright? Pauwi na ako.
Palabas na pala ako dito ng eskwelahan. Pupuntahan ko na rin pala yung aking nanay na bumoto rin. Uh, kapares lang kami ng lugar ng pinagbotohan pero sa kabilang gusali lang siya. Kaya palabas na ako nito. At tinitingnan ko yung mga nasa paligiran at nakikita ko yung mga, ayan, yung mga nagkalat na mga papel, yung mga flyers na binibigay ng mga bawat nakakandidato. So sana pagkatapos ng eleksyon na ito ay malinisan to kasi napakakalat talaga dito. Siguro sa inyo din. At ito na, nakita ko na yung motor ko at yung helmet. Pag, ang epic nang nangyari sa akin dito, pagbukas ko dito, nalaglag naman yung helmet ko. Mukhang nagpapalit na, ayan na nga, lagabag talaga siya dyan.
Grabe.
<laughs> So, mukhang nagpapalit na talaga.
Fuck shit. <laughs> Ah, eh, bugbog na yung helmet natin, mga idol.
Yung dampot ko dito, puta, panay gasgas talaga. Ayan, kita-kita yung mga gasgas. Oh, shucks.
Paparamdam na magpapalit.
<laughs> Mukhang nagpapalit na talaga mga lods.
Let's go.
So ayun, pupuntahan ko na muna yung nanay ko para makapuga na kami pa uwi.
Ay, Lods.
At makakain na nga, no?
Uwi na tayo.
Kasi medyo gutom na rin ako nung time na to.
Nakaboto na tayo. Alright. Ayan na pala mama ko. Ay. Nga, tara na. Ang bilis lang eh. Ayoko, ayoko. Ako rin, wala rin tao. Tara. Nandito yung motor.
Bumili na ako ulam.
Sabi ka sa vlog ko, ma. Kasama to sa vlog. Ah. <laughs>
Bumili na ako ulam, nagugutom ang naggutom.
Ano yan, ma? Kay Papa? Ulam niyo, Papa. Okay, bye-bye. Alis na kami. Peace.
Nahatid ko na rin pala si mama sa bahay nila. Yun lang. Ingat kayo lagi.
Yeah, it's up sa inyo mga boss. Lahat in today's vlog, ialis kami ng anak namin. Pupunta kami ng grocery para kumuha, kumuha. <laughs> Hindi, para bumili na kanyang tubig. Ubos na yung tubig niya. So, punta kami ng grocery. Tubig lang naman bibili namin. Malapit lang naman yan dito paglabas namin ng, ng uh, eskinita. Open, open. Let's go. Here, Kas. Here, here. Kas, dito, dito. Sa kabila. Dito, dito. Ay, walk. Tara, tara. Let's go. Don't run, don't run. Magtatakbo. Let's go. Tara, tara. Look, Kas, look. Kas, look. Oh. <laughs> Say hi, say hi, Kas. Say hi, hi. <laughs> Up, up, up. Tara, tatawid tayo, anak. Tatawid. Up, up. Go down. Go down, go down, go down. Oh. Yeah. <laughs> Tata, let's go. Ayun, tubig, anak. Ah, yun, tubig. Ay, kaso wala yung malaki. Wala, wala dito. Dito pala sa labas. Come, come dito. Ito yung tubig. Ah, ayun. Ayun pala. Nasa labas. Kunin natin, anak. <clears throat> Oh. Ito lang, ito lang. Ito. Let's go na. Oh, pila ka dyan, pila. Dali, pila. Pila ka dyan. Yan, pila ka dyan. Pila. <laughs> Ito, bit-bit mo. Dito, dito. Shh, Lucas, dito lang. <laughs> Hi, Carlos. Lucas. Wow, matusok ka dyan, ako. Thank you. Oh, dito na. Dito. Tara na, nak. Ayan. Ayan. Hey.
<laughs> At ayun na, nakauwi na kami ng bahay. Kitang-kita naman sa mukha ng anak ko, ay pagod na pagod na siya.
Hingal ka na? Hingal?
<laughs> Itsura pa lang, stress na stress na.
Hingal? Drink pa, drink.
So ayun, pinagpahinga ko muna siya dahil may gagawin pa kami maya-maya.
Drink water.
Kanina mag-isa lang ako naghuhugas ng motor dito, naglilinis. Uh, nadatnan ako ng anak ko at nakisali na rin pala siya. <laughs> So ayun, hinayaan ko na lang, in-enjoy ko na lang yung moment na to kasama yung aking anak na maglinis ng motor. Sino ba namang hindi matutuwa pag gantong kangiti ng anak mo habang habang nagbabanding na rin kayo at the same time may ginagawa ka, parang double purpose na to. Naglilinis ka na ng motor, nakakaalaga pa ng anak mo, masaya pa kayo nagbabanding, di ba?